Ang Bagong Pilipinas ay mas pinalakas, mas handa at mas modernisadong armed forces upang magpanatili ng ating kapayapaan at seguridad ng ating bansa.
Ang Bagong Pilipinas ay may sandatahang lakas na maipagmamalaki sa buong mundo. Isang nagkakaisang puwersa na may kakayahang protektahan ang teritoryo ng ating bansa.
Sa Bagong Pilipinas, mas maraming kabataan ang makabansa at handang maglingkod sa bayan. Bawat henerasyon ay nagkakaisa para sa mas maunlad na Pilipinas.
Saludo ako!
Saludo ako sa Bagong Pilipinas!
Saludo ako